Tunay nga, ay nakakapagod din nga ang maglaba maghapon.
Ba, akala mo kayo basta na maglaba.
Ba? Ay kaya ba kayo hanggang ngayon naglalaba pa rin?
Iya.
Ay, oo nga, tunay na mahapdi na ang aking kamay.
Ako'y dumakal ng umaga naglalaba na kayo ay, hanggang ngayon naglalaba pa rin.
Ay kahirap naman ho na maglaba ng mano-mano. Wala man kami washing machine. Ay kahirap ho maglaba na rin mga damit na are.
Abay, teka. Ay sa bahay meron doong washing eh. Ba, hindi, sa inyo na lang sa ulan at nakatambak lang doon.
Oo. Ay ba hindi nyo ginagamit?
Ala, ay hindi man ako marunong. May mga pinipihit-pihit pa eh. Ako'y nalilitaw. Eh, kinakamay ko na lang ang paglalaba.
Ay.
Ala, eh, inyo nga dalhin dito. Aming matingnan.
Ay, sa sasawalan niyo.
Oo, eh, titignan namin kahirap maglaba eh. Pagod na maglaba.
Oo. Hindi ako yata tayo hindi yan at aking titignan.
Oo.
Gagaling ko pa riyan.
Oo, oo, yung sa inyo.
Ah.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ba, nanay na nanay Agapita, dala na nga ay washing machine.
Aba, inaandiyan na nga. Ay parang ano nga, parang mukha pang bago ang washing machine ng Nanay Agapita ah.
Oh, ay sasabi gang hindi nila nagagamit, eh di kay bago pa nga yun. Naka-stock nga lang nga daw sa kanila.
Ay, haring at pagkasundo sa presyo, magkano kaya yun?
Eh,
Nasa tingin ninyo?
pag lilimandaan ay makukuha na natin yun.
Adi, titingnan natin kung ibibigay ng limandaan.
Mm.
Pag limandaan, ating kukuhanin na.
Oo, ating kukuhanin na.
Para tayo hindi na mahirapan maglaba.
Oh, alin ang washing?
Yan, nanay na nanay Agapita.
Ay, puti-puti na diyan ng, ng lamesa ng maglu magluwag-luwag diyan.
Eh, sige na, Misa. Oh, yan. Gay.
Ano naman ito ah.
Babay niyo na, nanay, ang washing.
Kahit kaya tutulungan ko, nanay!
Babae.
Hindi na, hindi na. Puro lang ito. Hindi na, kaya-kaya ko na aray.
Mm.
Sige ha.
Oh, yan na. Masok ka, masok. Oh, ayan ang washing.
Yun.
Oh, kita mo niya, bagong-bago yan. Ah.
O, isasabi nga ninyo hindi nagagamit, hindi mukha pa nga bago nga yan.
Oo. Hindi ko ito nagagamit.
Uhaw.
Oo.
Oh.
Tingnan, maigi. Oh, basta sabihin mo ang kayabang. Oh, ay aring washing na ari, ari. Ay, bagong-bago pa. Oh.
Ay, magkano gahuyan?
Aba, ikaw na ba ang magpresyo? Ay, magkano ba ang iyong kaya?
Magkano ga, inay?
Tama na limandaan.
Ha?
Ay, pwede na gahuyan sa limandaan?
Tama na nanay limandaan, hindi na kayo opidaon.
Limandaan?
Oho. Hmm.
Ay, pwede kang dagdagan kahit isang daan. At, ay, sa hirap magpaso paparne. Ay, may ibang kami malayong isang daan.
Ah, dagdag na isang daan, na tayo magkawasing. Hmm, dagdag na.
Sa sige ho. Anim na daan ho.
Ay, siya, sige. Ay, madali mo akong kausap ka, kaya may hindi iba. Ay, paano ari, iwan ko sa inyo.
Oho.
Ay, mamaya ko na lang dadaan bahay pagpalig ko.
Oho.
Sa ulay mag-alam din ng kambing, ha?
Sige.
Oo, sa sige.
Ah, sa sige ho.
Hindi kayo magsisisi din, ay taring washing na rin.
Oho.
Ay, bagong-bago pa.
Bagong-bago pa eh, kung naka-stock nga lang sa inyo.
Hindi matesting nga itong washing machine na ito. Ang ito ay legit.
Ako, ay pwede hindi naikot. Ah, ah, ay mahigpit ito. Tunay na. Ito hindi nagana. Inay! Inay! Ay, pumarne.
Bakit ga? Bakit?
Ayan, tingnan niya rin washing machine. Ba't gari hindi nagana?
Baka man di nakasaksak.
Eh, ayun, tingnan niyo ito kasaksak.
Oh, ay nako, ay bakit nga?
Oh, tapos inyong, inyong paikutin.
Ba't nga ito hindi nagana? Oh,
Ay, nako.
bakit?
Ay, kaya naman pala na hindi nagana. Ay, wala naman yung makina, yung pinakamachine.
Pagkakalo ko ng matandang yon, nalo ko yata tayo doon ah.
Nako, eh, kaya pala ako'y taka kanina.
Eh,
Eh, pero yung kabigat nito, ay napasaan papunta dito?
ay hindi nga, andar, pagkagayaan. Ay parang gagawin natin ngayon diyan?
Ala, eh, inyong bantayan diyan mamaya. Sabi daw, eh, nag-aalam na ng kambing.
Eh, sige, ating ibabalik na ito pagkaganito. Hindi naman naandar. Oh,
Ito, ito na yung nakuan.
Two thousand years later.
Oo, tunay na nakakapagod ang maghapon.
Magaling inay, at naandiyan ang nanay Agapita.
Ay, kukuhain ko na ang bayad din eh sa washing.
Ala, hindi na ho namin babayaran kayo.
Bakit?
Aba, eh, di naman ho na-under eh. Eh, wala naman hong makina. Wala yung pinakamachine.
Eh, dyan naman hindi ko aandar eh.
bakit ho?
Eh, ano nga sabi ko sa iyo kaninang umaga?
Eh, di sabi niyo kanina umaga, magbibinta kayo ng washing.
Oo, oh, di sabi ko yung washing lang.
Oh.
Oo, oh, eh, ba't mo hanapin ang machine? Kung ang sabi ko sa iyo ay magbebenta ko sa iyo ng washing machine, hanapin mo yung machine. Eh, washing lang ang sabi ko sa iyo, di ka?
Oo.
Eh, kayo pala malalabang kausap eh. Okay lang inang mga ito.
Tek na yan.